Hello guys! So ito po, sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano kumuha ng bangin gamit ang Canva, ito po, ituturo ko sa inyo. Kasi di ba nung last naturo ko yung sa Photoleap. Pero ngayon ituturo ko naman po sa Canva. Ang kaibahan lang po, 7 days po yung free trial dun sa Photoleap. Sa Canva po, 30 days. 30 days po ang free trial. Ang kailangan nyo lang pong gawin, i-cancel nyo po yung subscription nyo bago po matapos yung free trial nyo para hindi po kayo magbayad. Huwag nyo pong kalimutan, kaya mag-set po kayo ng reminder doon. So, eto na po. So, for example, ito po yung video na gagawan natin ng bangin. Ngayon, kailangan nyo po ng picture dyan. So, mag-i-screenshot po kayo. So, i-post nyo lang po. Tapos, punta po kayo sa pinakaunahan. Tapos, mag-take po kayo ng screenshot. I-screenshot nyo po, i-full screen nyo, tapos i-screenshot nyo po. Yan, automatic na po yan na nakasave sa gallery nyo. Punta na po kayo dun sa Canva nyo na application. Kung wala kayong Canva na application, punta lang kayo sa App Store or Play Store nyo at dun nyo po i-download. So, search nyo lang po yung Canva. Tapos, ayan po, ito po yung Canva na ida-download nyo, yung i-install nyo. Since naka-install na nga yung akin, i-open ko lang po. So, huwag nyo pong kalimutan, gawa lang po kayo ng account, tapos enter nyo lang po yung details nyo at i-cancel nyo po bago po mag-end yung free trial nyo. Ngayon, itap nyo na po yung create design na yan, yung nasa plus icon na yan. Create design, tapos yung upload. Tap nyo po yung upload, tapos upload files. Pag tinap nyo po yan, piliin nyo po yung photo library kasi dun nga nakasave yung screenshot nyo. So, i-click nyo lang po yung screenshot nyo, tapos itap nyo yung add. Ngayon guys, yung edit image na yan, yan po ang pipindutin nyo. Tapos, pag napunta na kayo dyan, piliin nyo po itong magic edit na to. <clears throat> I-tap nyo po yung magic edit, tapos lalabas po yung brush icon. So, i-brush nyo na po kung saan banda nyo gustong gawin na bangin. <laughs> So, tatanggalin na po natin si Yuki. Brush-brush nyo lang po, parang sa Photoleap lang din. Kapag ka natapos na kayong mag-brush niyan, i-tap nyo na po yung box, yung search box na yan. I-tap nyo po yan. Tapos, i-type nyo po yung edge of cliff or kahit anong gusto nyo na transformation. Tapos, antayin nyo lang pong mag-load. May mga lalabas po na apat dyan. Mamili lang po kayo dyan sa apat na yan. Ayan, pwede na po to. Kapag ka nakapili po kayo, itap nyo lang po yung save button dyan sa taas. Tap nyo yung save, tapos tap nyo yung download. Tapos i-save image nyo po. Ngayon, pagka wala kayong napili sa apat na yan, itap nyo lang po yung generate again na yon. Tapos lalabas na naman ang apat. So, pwede po kayong mamili. Madami pong pagpipilihan dyan.
Kapag ka nakapili ulit kayo, itap nyo lang po yung save tapos yung download. Tapos save image nyo po. Automatic na po yan na napupunta sa photos nyo, sa galleries nyo. So ayan, yung original ngayon, naging ganyan or ganyan. Tapos, i-edit nyo na po sa CapCut. Magiging ganito na po yung itsura niya. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!